Good morning po mga idol sa ating lahat at sa mga nagla-like po sa akin at sa mga viewers ko at sa mga followers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay tayo ay magsuportahan na lang po mga idol. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Suportahan nyo po ang aking pagbablog at susuportahan ko din po kayo mga idol. At sana po ay tayo'y magtulong-tulong, magkaisa sa ating pagbablog. At para po sa ganun mga idol ay maabot natin yung ating minimithi na hanggang dulo ay marating natin mga idol. Maraming salamat po sa inyo at sana po ay tayo ay laging malusog ang pangangatawan at sana po ay tayo ay walang sakit mga idol at malakas. Yan. Uh, inuulit ko po, good morning po uli sa inyo at sana po ay tayo magtulong-tulong at nang marating natin ang ating minimithi na hanggang dulo ay tayo'y makaabot doon. Salamat po sa inyo at magandang araw po mga idol. Thank you po.